Pointless <laughs> naman na mag-harbor ako ng feelings about what happened. Hindi na siya maibabalik. Hindi na mababalik si Pangulong Duterte sa Pilipinas.
Welcome sa isa na namang episode na Ayon sa Batas, kung saan batas ang issue. At ngayong episode, pag-uusapan natin ulit ang dating Pangulong Duterte kung palalayain pa ba siya ng International Criminal Court or ICC. Kasi kung maalala nyo, I already made a video about the arrest of former President Duterte kung saan sinabi ko na batay sa batas, illegal ang pag-aresto sa dating Pangulong Duterte. Kung hindi nyo pa napapanood yung video na yon, I suggest panoorin nyo muna yon bago nyo panoorin itong video na ito. And as a side note, lahat ng issue na binanggit ko sa video na yon ay tinalakay ng Senado nung nag-conduct sila ng inquiry in aid of legislation sa pag-aresto ng dating Pangulong Duterte. Pero of course, mas detalyado yung mga hinimay-himay na issue dun sa Senate investigation. Pero kahit ano paman, at least it is clear na talagang mali ang ginawa ng gobyerno sa pag-aresto sa dating Pangulo. So yung previous video na ginawa ko tungkol sa pag-aresto sa dating Pangulong Duterte was in the point of view ng Philippine laws. Sa madaling salita, ginamit kong batayan ng batas ng Pilipinas para i-conclude na illegal ang pag-aresto sa kanya. Pero this time, gagamitin naman natin ang General Principles of International Law to determine if may basis nga ba ang ICC para pakawalan ng dating Pangulo dahil sa illegal na pag-aresto sa kanya. Kasi if you can recall, nung inaresto ang dating Pangulong Duterte, nag-file ang kanyang mga anak na si Baste, Paolo at Kitty ng habeas corpus against Executive Secretary Lucas Bersamin, as well as General Marbil, General Torre, DOJ Secretary Remulla, and DILG Secretary Remulla, among others.
Veronica Kitty Duterte, the youngest child of former President Rodrigo Duterte, is asking the Supreme Court to compel the government to bring her father back to the country after he was arrested by the International Criminal Court. The former president's legal counsel, Attorney Salvador Panelo, and his son, Attorney Salvador Paolo Panelo Jr., filed a writ of habeas corpus before the Supreme Court with Kitty as the petitioner on Wednesday, March 12.
So before we discuss the case of former President Duterte, pag-aralan muna natin kung ano nga ba itong writ of habeas corpus na inihain ng mga anak ni former President Duterte. Habeas corpus is a medieval Latin term for you should have the body. Isa itong legal procedure kung saan inuutusan ng court ang respondent sa kasong ito na ilabas yung tao na wrongfully detained. Pakinggan natin si Ed Lingao sa kanyang paliwanag kung ano nga ba ang writ of habeas corpus.
Ano ba itong writ of habeas corpus? Latin po yung habeas corpus. Ang ibig sabihin ay having a body. Sa hindi literal na paliwanag, inuutusan nito ang mga otoridad na ilabas o ipakita ang isang tao sa harap ng husgado.
Karaniwan po itong ginagamit sa korte para puwersahin ng isang estado na isapubliko kung hawak nga nila ang isang arestado. Pero hindi diyan nagtatapos sa ang bagay na yan. Pangkaraniwan po itong ginagamit para questionin din ang karapatan ng isang estado na ikulong ang isang tao.
So sa ating batas, meron tayong dalawang version ng writ of habeas corpus. Yung isa ay yung AM number 03-04-04-SC na nagpo-provide ng rules for the petition of writ of habeas corpus para sa minors. At yung pangalawa naman ay yung Rule 102 under the Rules of Court na nagpo-provide naman ng petition for writ of habeas corpus for the wrongfully detained persons by government authorities. Pero magfo-focus muna tayo sa writ of habeas corpus under Rule 102 of the Rules of Court kasi ito yung applicable kay President Duterte. So ayon sa Section 1 ng Rule 102, ang petition for writ of habeas corpus ay applicable lang if ang isang tao ay illegally confined. In short, kapag ang isang tao ay dinidetain ng walang dahilan, ang writ of habeas corpus ay ang proper na kaso na dapat i-file. So ayon naman sa Section 4 Rule 102, kapag ang isang tao ay nakadetain dahil dapat siyang i-detain ayon sa batas, halimbawa, meron siyang warrant of arrest, hindi pwedeng gamitin ang writ of habeas corpus para palayain siya. So based on our previous video, na-establish na natin na illegal nga ang pag-aresto sa dating Pangulong Duterte. So pwedeng-pwede talagang gamitin ang writ of habeas corpus para maibalik si dating Pangulong Duterte sa bansa. Yan ay kung ang gagamitin nating basihan ay batas ng Pilipinas. Kasi remember, noong araw na dinetain ng dating Pangulo, pinalipad na siya agad sa International Criminal Court sa Hague, Netherlands without due process.
The plane carrying former President Rodrigo Roa Duterte took off at 11:03 p.m. this evening and exited Philippine airspace. The plane is en route to The Hague in the Netherlands, allowing the former president to face charges of crimes against humanity in relation to his bloody war on drugs.
At dahil nasa ICC na nga ang dating Pangulong Duterte, ang pagbabasihan naman natin ay hindi yung batas ng Pilipinas kundi ang international law. At ayon sa international law, meron tayong tinatawag na Male Captus Bene Detentus Maxim, or in English, wrongfully captured but properly detained. Basically, sinasabi sa maxim na ito na kahit na illegal ang pagkahuli sa isang akusado, hindi yun pwedeng maging dahilan para hindi siya pakawalan ng korte. Pakinggan natin ang paliwanag dito ni former Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna.
I believe they follow what is called Male Captus Bene Detentus, meaning that even if the arrest is illegal, The detention can be legal. It's a balancing act. They will balance the illegality of the arrest with the need to prosecute someone for very serious offenses under international law.
So the keyword here is balance. Basically, babalansehin ng ICC ang right ng akusado against abuse of process sa pag-aresto sa kanya at ang need to prosecute him for the crimes na ginawa niya. So titingnan dyan kung gaano ba kalala yung krimen na ginawa niya at kung ano yung extent ng violation ng kanyang mga karapatan. In other jurisdictions, katulad ng United Kingdom, hindi sila sumusunod sa Male Captus Bene Detentus principle. Ibig sabihin, kapag ang isang akusado ay illegal na inaresto, dapat na siyang pakawalan. Dahil since mali ang pagka-aresto sa kanya, then it goes without saying na yung trial niya will also be unfair. Ang tawag dyan ay ang doctrine of abuse of process. Pero sa international court, hindi sinusunod ang doctrine of abuse of process dahil ang sinusunod nga nila ay ang Male Captus Bene Detentus doctrine. Meaning, kahit mali ang pagka-aresto sa isang tao, pwede pa rin siyang litisin sa korte at hindi siya agad-agad na pakakawalan. Pero ang Male Captus Bene Detentus doctrine ay hindi absolute. Ayon sa ICC, mayroong mga instances kung saan pwede nilang pakawalan ang isang akusado kung mali ang pagka-aresto nito. So sa kasong The Prosecutor versus Lubanga Dyilo, sinabi ng Appeals Chamber ng ICC na kapag ang pag-aresto sa isang tao ay illegal at sobrang lala to the extent na hindi na siya makakapag-participate sa isang fair trial, then dapat pakawalan na yung taong inaresto. Yung mga instances nito ay kapag kinidnap ang isang akusado tapos tinorture siya at pinahirapan at nagkaroon siya ng physical or mental damage to the point na hindi na niya kayang magbigay ng free, independent at voluntary statement. Sa mga ganong instances, dapat na siyang pakawalan ng korte. Pero hindi naman ganyan ang nangyari sa dating Pangulong Duterte. Although illegal ang pagka-aresto sa kanya, hindi naman siya tinorture o kaya pinahirapan. In fact, maayos pa ang kanyang pag-iisip, kaya kayang-kaya niya mag-participate sa isang fair trial.
Former President Rodrigo Duterte has confirmed that he is generally fine after undergoing a medical checkup in the Netherlands ahead of his first appearance before the International Criminal Court, ICC, on Friday. The Philippine Embassy in the Netherlands shared that Duterte reached out to the embassy at around 3 p.m. Central European Time, informing them of the medical care he received. The embassy noted that Duterte mentioned he had undergone a checkup and was in good health.
Bukod pa doon, every time na tinatanong ng mga reporters ang mga taong may access sa dating Pangulong Duterte kung kamusta siya, iisa lang ang sinasabi nila, that he is in good spirits.
Oo. Kamusta po si Presidente?
Yes, okay naman siya. Nagkita kami ni former President Rodrigo Duterte sa loob. Nandoon pa rin siya sa loob ng hospital. So, Hindi pa siguro siya all clear. He's in very good spirits.
Medialdea said his visit to the former president lasted only an hour.
He's in very high spirits.
Is this the first time you've encountered the president also? This particular case only?
In this particular case, this is the first time, but I'm experienced here at the ICC and I'm frequently asked to help people who are brought before this institution.
All right. How was he yesterday?
He's in good spirits. I've told you that right from the start.
Sa madaling salita, we can presume that the ICC will follow the doctrine of Male Captus Bene Detentus kaya hindi makakauwi agad ang dating Pangulong Duterte sa Pilipinas. As a side note, meron tayong sariling version ng doctrine of abuse of process sa Pilipinas. Sa kasong People versus Alunday, sinabi ng Supreme Court na ang mga irregularidad sa pag-aresto ng isang tao ay maaari lamang questionin ng akusado bago siya basahan ng kaso laban sa kanya. Ibig sabihin, bago basahan ng korte ang akusado ng kasong inihain laban sa kanya, dapat na niyang questionin ang mga irregularities sa pag-aresto sa kanya kung meron man. Pag hindi niya ginawa yon, ibig sabihin, wini-waive niya na ang karapatan niya na questionin ang pag-aresto sa kanya. Ang example nito ay si Neri Naig. Kung maaalala niyo, naghain siya ng motion to quash the warrant of arrest na inihain sa kanya para sa kasong syndicated estafa dahil hindi siya nakatanggap ng subpoena mula sa prosecutor. Fortunately for Neri Naig, na-quash ang warrant of arrest niya bago siya nabasahan ng kaso laban sa kanya. At dahil dito, tuluyan siyang pinalaya mula sa kulungan.
Ang pagpapalaya kay Neri ay sa bisa ng utos ni Acting Presiding Judge Ronald Augustan sa harap ng pagbasura ng warrant of arrest na inisyu noong September 17, 2024 laban sa kanya.
So kahit sa batas natin, meron tayong sariling version ng Male Captus Bene Detentus and in my opinion, mas fair naman yung version natin kaysa sa ICC. Kasi binibigyan ng batas natin ang akusado ng tsansa to question the validity of the arrest. So anyway, dahil nga hindi mapakawalan ang dating Pangulong Duterte dahil sa maling pagkakaaresto sa kanya, ang tanong natin, ano ang silbi ng petition for habeas corpus ng kanyang mga anak? Actually, wala na itong silbi. Ayon sa Section 2, 102 ng Rules of Court, ang writ of habeas corpus can only be enforced here in the Philippines. At dahil wala na nga sa Pilipinas ang dating Pangulong Duterte, hindi na pwedeng i-enforce ang writ of habeas corpus sa kanya kung sakaling pagbigyan ng korte ang mga anak ng Pangulong Duterte sa kanilang petisyon. Pero more than that, sinabi ng Supreme Court sa kasong Pangilinan versus Cayetano na ang function lang ng Supreme Court ay to determine kung ano yung effect ng international law sa batas ng Pilipinas.
Essentially, walang kapangyarihan ng ating Korte Suprema para diktahan ng ICC na ibalik si Pangulong Duterte sa Pilipinas. Kaya, from a legal standpoint, walang legal na mechanism ang Pilipinas para utusan ng ICC na ibalik si Pangulong Duterte sa Pilipinas. At mismo ang Department of Justice, alam na wala nang magagawa ang petition for writ of habeas corpus ng kampo ng dating Pangulong Duterte dahil wala na ang dating Pangulo sa kustodiya ng gobyerno.
Sa isinumiteng consolidated compliance ng DOJ sa Supreme Court, sinabi nilang moot na ang petisyon dahil wala naman sa kanilang kustodiya ang dating presidente.
Pero remember nung sinabi ko kanina na wala nang silbi yung habeas corpus na final para sa dating Pangulong Duterte? That is not entirely correct. Totoo nga na wala nang silbi ang habeas corpus para sa dating Pangulong Duterte. Pero may silbi pa ito para sa mga susunod na pag-aaresto na mangyari. Kasi hindi lang naman si Pangulong Duterte ang kinasuhan ng crimes against humanity, kundi kasama dito si Senator Bato de la Rosa. Pakinggan natin ang paliwanag ni Senator Alan Cayetano kung bakit hindi moot and academic ang habeas corpus laban kay dating Pangulong Duterte.
So, what's left for the Supreme Court to do, 'di ba, is to, kasi kasama nga dun sa petition, at least yung nakita ko sa TV, 'di ba, and to prevent the ICC. So, yung decision doon. So, we could say in a sense it's moot and academic dahil nandun si Presidente, but in a sense naman na there are other warrants that can come. Do we, 'di ba, for whether it's for For Senator Bato or the others.
Moving forward.
So, do we want to be guided or hindi?
Bago tayo magtapos, gusto ko lang sanang sabihin na ang panghihimasok ng dayuhan sa ating mga batas at proseso ay isang kalapastanganan sa atin bilang Pilipino dahil pinapalabas nila na wala tayong kakayahan para pamunuan ang ating mga sarili. Yan ang ating episode for today. Sana may natutunan kayo. If you like this video, please like, share, and subscribe. See you next time and session adjourned.